Mga kabayan, magugulat ka dito sa galing ng team na nag-design ng aerial drones at boat drones na para sa Pilipinas. Di mo akalain na kaya palang gawin ng mga Filipino engineers ang ganitong klase ng drones. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Alam nyo naman na kulang sa budget ang armed forces natin, kaya paunti-unti lang ang bili natin ng mga barko. Para makahabol sa galawan ng ibang bansa, ang Pilipinas ay gagawa na ng mga drones, para gamitin bilang pang-surveillance at pang-patrol sa teritoryo natin. Ang gagawin na drone ay pwede din gamitin pang-attack bilang suicide assault drones, pag makatagpo ng kalaban. Sa ganitong paraan, mababawasan ang manpower at gastos ng Pilipinas sa pagpatrolya, hindi na kailangan ng maraming tao para lamang makapagpatrolya sa isang lugar, sapat na ang drones para makita ang lugar na sakop ng teritoryo natin. Kaya ang Philippine Navy ay nag-launch ng kauna-unahang Self-Reliant Defense Posture or SERP Forum, para suportahan ang Republic Act 12024, which is promoting the local development of the country's defense assets, para sa military natin at pang-commercial na rin. Ang pinaka-main objectives ng Self-Reliance Defense Posture Revitalization Act ay para suportahan ang research at development of weapon system, tulad ng drones. Ayon kay Captain Gregory Fabac, Assistant Chief of Naval Staff for Civil Military Operations, and Acting Commander of the Civil Military Operations Group, na ang Philippine Navy ay naka-primarily focused on the production of drones and unmanned surface vessels. Para makatulong sa mga tactical missions, mababawasan ang paggamit ng human resources while boosting the scope of various military operations, such as search and rescue or retrieval, reconnaissance and surveillance missions. Dahil napaka-importante ng drones, mayroong grupo ng Filipino ang nag-design ng aerial at boat drones para sa ating armed forces. Siya ay si Rembrandt Kahokon, isa sa mga engineers na involved sa paggawa ng Philippine Autonomous Littoral Interdiction Drone, or PALID. Ang PALID na ito ay isang locally made na unmanned surface vessel, at ito'y kanyang ipinakita during the Philippine Navy Self-Reliance Defense Posture Forum sa Pasay City, noong Lunes, July 28, 2025. Ang drone boat na ito or unmanned surface vessels ay nakadesign bilang pang-surveillance at suicide drone. Ang itsura nito ay parang bangka ng civilian kung titingnan, ngunit ito'y equipped ng unguided bomb, na kayang makagawa ng matinding pinsala pag tumama sa barko ng kalaban, kahit pa sa mga modernong barko. Ang drone boat na ito ay may bigat na 650 kilograms at may payload na 150 kilograms. Mayroon itong camera na kayang mag-zoom ng 30 times, at may 120 liters na gasolina para sa kanyang makina.
At kahit maubos ang kanyang gasolina kaya pa rin niyang tumakbo ng 48 hours dahil sa kanyang battery na ikinabit dito. Tapos walang limit ang kanyang range, kahit saang dagat mo siya ilagay kaya mo pa rin siyang kontrolin dahil sa kanyang Starlink system na ikinabit dito. Ang pagsulong ng Philippine Autonomous Littoral Interdiction Drone Unmanned Surface Vessels Prototype ay matatapos sa loob ng 2 taon. Kung sa akin lang, dahil prototype pa lang naman ito, pwede nila palakihin ang payload niya, para makadala ng Blue Shark Torpedo, para yun ang gamitin pangbangga sa barko ng kalaban. Pag malapit na sa barko ng kalaban, kusa na rin aandar ang torpedo para lalong bumilis ang takbo ng palid USV. Pag malakas ang bangga, malaki ang chance na lulubog ang barko ng kalaban. Maliban sa unmanned surface vessels, ipinakita din nila ang kanilang unmanned aerial assault vehicles, kung saan ito ay may dalawang variant. Ang unang variant ay ang Expendable Aerial Vehicle for Reconnaissance and Assault Mission, or EVRAM. Ito ay nakadesign bilang surveillance at suicide assault drone. Ito ay may range na 20 kilometers, ang kanyang maximum take-off weight ay 3 kilograms, at may payload na 1 kilogram. Pag ganito kaliit pang rebelde lang talaga ito. Wala naman yatang bomba na 1 kilo lang ang bigat. Granada lang siguro ang pwede dito. Katawan lang talaga siguro ang pinakabomba niya. Dapat may nakadesign din kung anong bomba ang kanyang pwedeng dalhin. Ang isa naman na drone ay ang DEAVRAM na may range na 100 kilometers. May maximum take-off weight na 7 kilograms at may 3 kilograms na payload. Maganda ito dahil medyo malayo-layo ang kanyang range. Dapat talaga may nakadesign kung anong bomba ang pwede niyang dalhin, dahil sa layo ng range niya, pwede ito gamitin pang bomba ng barko ng kalaban. Dapat medyo malakas na bomba ang ilalagay nila para makaparalyze, or makasunog man lang ng barko. Dahil sa kanilang galing, malamang naiisip din nila yan, or baka may mas maganda pa silang plano, kaya magtiwala na lang tayo sa kanilang kakayahan. Ang nag-design pala ng aerial at boat drone ay ang team mula sa Mindanao State University. At ang target sa pagdevelop ng drones na ito ay matatapos sa loob lamang ng 2 taon, kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.